Balita. Isang malaking tunggalian ang sumiklab sa loob ng koponan ng Russian pop star na si Tatyana Bulanova. Ang kanyang mga matagal ng mananayaw ay biglang tinanggal sa trabaho, at sinabi ng mang-aawit na pakiramdam niya ay pinagtaksilan siya. Si Tatyana Bulanova, isa sa pinakamamahal at pinakamatagal na artista ng Russia, ay nagiging laman ng mga balita ngayon matapos kumpirmahin na opisyal na niyang tinapos ang kanyang kolaborasyon sa mga mananayaw na sina Maxim at Alena Alalykin. Isiniwalat ng mang-aawit sa Starhit na isang seryosong tunggalian ang naganap sa likod ng mga eksena, na nag-iwan sa kanya ng pagkadismaya, pagkalito, at sa huli, pagkataksil. Habang naghahanda si Bulanova para sa isang aktibong season ng konsyerto, ang hindi inaasahang dramang ito ay nagdulot ng mga alalahanin sa mga tagahanga at nagdulot ng malaking talakayan sa industriya ng libangan. Ipinaliwanag ni Tatyana Bulanova na ang isyu ay nagsimula ilang sandali bago magsimula ang kanyang tour. Ayon sa kanya, sina Maxim at Alena ay kumilos ng hindi mabait, at ang kanilang mga aksyon ay lumikha ng tensyon na sinabi niyang hindi niya inaasahan mula sa mga taong malapit niyang nakatrabaho. Sinabi ni Bulanova na kahit ayaw niyang ipahiya sila sa publiko, naniniwala siya na nabigo ang mga mananayaw na tiisin ang mga hamon at responsibilidad na kasama ng isang propesyonal na iskedyul ng paglilibot. Nagpahayag ng pagkadismaya ang mang-aawit na nagsasabing, kung makakasalubong mo sila sa isang lugar, tanungin mo kung ano ang nangyari. Sa palagay ko ay hindi nila nakayanan ang pagsubok. Idinagdag niya na habang ang kanyang relasyon sa isa pang kasamahan, si Dima Bergolia, ay nananatiling matatag at positibo, ang kanyang relasyon kina Maxim at Alena ay lubhang lumala. Ang tiyempo ng tunggalian ay lalong kritikal. Inihayag ni Bulanova na noong malapit nang magsimula ang kanyang tour, na may mga nakabook na konsyerto, natapos na ang mga rehearsal, at nagawa na ang mga pangako, binigo siya ng mga mananayaw. Ang pagkansela ng mga pagtatanghal ay hindi isang opsyon, aniya, dahil magreresulta ito sa mga parusa at pagkadismaya sa mga tagahanga sa maraming rehiyon. Sa kabila ng biglaang pag-alis ng dalawang mananayaw, binigyang diin ni Bulanova na sila ay ganap na nabayaran para sa kanilang trabaho. Hindi niya sila inakusahan ng maling pag-uugali sa pananalapi, kundi ng hindi propesyonal na pag-uugali at emosyonal na pagtataksil sa isang mahalagang sandali. Sa nakalipas na buwan, si Tatyana Bulanova ay nagtatanghal kasama ang isang bagong-bagong pangkat ng mga mananayaw. Sinasabi ng mga mapagkukunan na malapit sa produksyon na ang paglipat ay mabilis, nakaka-stress, ngunit sa huli ay kinakailangan upang mapanatili ang kanyang tour. Napansin ng mga tagahangang dumalo sa mga nakaraang konsyerto ang pagbabago sa koreografiya at line-up sa entablado, bagamat na